Kabayan, Happy Father's Day. Sa araw na ito, napaka-special. Kaya inalala ko si tatay. Kaya magluluto ako ng ginataang hito. Ang aking ginataang hito ay nagsimula sa sinangkutsang luya, sibuyas, bawang. Katulong ko si inay. Pagkatapos mo isang kutsa, ilalagay mo na yung gata. Kapag kumukulo na ito, ilalagay mo na yung hito, susunod mo na yung kalamansi at mga pampalasa. Nang sa ganoon, manuot talaga yung lasa na ninanais mo sa iyong ginataan. Kapag paiga na, tsaka mo ilalagay yung malunggay. Eto na, handa na ang aming hapunan. Ito ang ginataang hito ni Sir. Nakatikim ka na ba ng ginataang hito? Mag-comment ka kung ano yung version ng iyong luto. Siya nga pala, pwede ba maka-request ngayong Father's Day? Paki-follow naman o subscribe ng aking profile para ma-update ka sa mga lutuin at mga content.